Oh, hello! Laki!
Oh, laki!
Ay!
Hey, nice one!
Ay, ay, ay!
Uy!
Hey! Ano yan?
Ay, may ahas!
Ay, ahas nga!
<laughs> Guys, may ayama! Tapos may ahas, yung taki guys, ayun oh.
Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming manghuli ng napakarami at napakatatabang mga alimango. Let's go! So what's up mga kanapadaan lang, dahil nga guys magtataan tayo nitong tinatawag naming panak ay pumunta muna ako dito kay na Ate A J at dito nga guys ay umarkila tayo ng mga panak nilang ginagamit. Ito nga pala guys si Ate A J nagbablog din, pakipollow nyo naman sana yung kanyang Facebook account. Ilalagay ko guys dito sa comment section.
So ayan na guys, let's go! Panahon na para hulihin natin ang mga alimango na nandito sa gilid ng ating mga mangroves. Kaya eto guys, dala natin ang mga panak. twenty-six piraso ito. Imposible naman guys, hindi tayo makahuli kahit isang piraso. Kaya ito, samahan nyo guys kami magtaan ng panak. Let's go! Tara, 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 tara!
Let's go! Go!
Kaya, ano?
Naiwan! Ayun.
Tapos eto na nga guys, sisimulan na nga pala natin itong pagtataan natin ng mga panak at twenty-six piraso nga pala guys itong mga panak nating itataan. Kaya eto, nagtulong-tulong na rin kami. Kasama, kasama nga pala guys namin ngayong araw si Kuya Shelo. Ayan yung tropa nating nagbablog din. Pakipollow nyo na rin guys yung page niya. Ilalagay ko ulit dyan sa comment section natin. Kung mapapansin nyo nga guys, habang nagtataan kami dito ay kumuha nga pala guys ako nitong dahon ng sasa. At ito nga pala guys ang gagawin nating pantabon dito para hindi masungkit guys ng mga alimango yung pain dun sa loob. At kung mapapansin nyo rin guys ay low tide nga pala guys tayo nagtaan kasi guys maya-maya lang pagkalipas ng apat na oras ilalaki na rin guys dyan yung tubig at papasok na rin dyan yung mga alimango na nandito lang sa paligid. Kadalasan talaga guys nagtataan itong mga ganitong panak pag low tide talaga. Pero mas marami guys nahuhuli sa pagtataan na ganito pag gabi kami nagtataan kaysa sa umaga. Ito nga pala guys pinagtaanan natin ay hindi nga pala guys ito loob ng palaisdaan at ito nga pala guys ay labas ng palaisdaan, kaya yung mga mahuhuli guys natin ng mga alimango dito o mga ayama ay mga wild sila guys, kaya paniguradong napakatataba. Nung mga panahon pa nga guys na hindi kami nagbablog ni Dugong, ito nga talaga guys yung isa naming sideline at binebenta namin guys yung mga nahuhuli naming alimango. Dito talaga guys kami dumidiskarte ni Dugong na pambigas para makatulong sa pamilya namin at syempre doon sa mga mata mga tatay namin guys na nangingisda rin.
Guys, tapos na tayong mag, ano, magtaan ng mga panak.
Ay, guys!
At grabe guys yung tinaan natin. twenty-six piraso, sobrang hirap. Hindi na lang namin na-videohan lahat. Pero mamaya papakita namin sa inyo pag high tide na to guys. Nakita nyo, low tide pa. Pag high tide na yan, nakikita natin guys yung mga kung may huli mga panak natin.
Punong-puno na tubig yan!
Let's go! Ayun na guys, after nga lang na apat na oras ano, pandawin na natin guys yung mga tinaan natin panak. At kung mapapansin nyo guys, oh, malaki na guys yung tubig. Kanina wala yan nung nagtaan tayo, ngayon malaki na. At ito na guys yung magandang timing para pandawin yung mga panak natin. Let's go!
Let's go! Pare talon!
Dito na agad. Tama na, huwag ka. <laughs> Lamig!
Tapos eto na nga guys, ano, papandawin na nga pala guys natin at kung mapapansin nyo, grabe, napakalaki na ng tubig. Kung kanina guys, eh, walang tubig dito sa gitna ng mga mangroves, ay ngayon guys, eh, baliktad na, napakalaki na ng tubig. At sakto naman guys, itong unang taan natin kanina ay nakahuli agad tayo na medyo alanganing alimango. Grabe, hindi nga lang siya ganun kalaki guys, pero napakataba niyan. Tapos ayun, pinandaw na rin nga pala guys ni Dugong yung tinaan niya dito sa may gilid. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, walang nahuli ito at medyo malas daw siya.
Oh, no! Laki!
Oh, laki!
Ay!
Hey, nice one!
Ay, ay, ay!
Laki!
Laki, oh!
Laki pare! Bakit tayo? Bakit tayo?
Laki kayo!
Ala! Tutuki kuya, tutuki.
Ang laki nga.
Laki!
Kaso nga lang guys, medyo bumawi si Dugong doon. Napakalaki nung nahuli nung tinaan niya. At eto naman guys ang taan ni Kuya Shelo. Grabe, kitang-kita nyo naman na meron din pala guys huli yan. Medyo alanganin rin nga pala yan guys, kaya pwedeng pwede na rin yan. Pagtataan nga pala guys ng panak ay medyo mahirap din. Talagang papasok ka dito sa loob ng mga mangroves. At bukod sa lahat guys, pag marami talaga yung tinaan mo, eh, medyo malilimutan mo talaga kung saan mo na itaan yung iba.
Ha? Yun, meron na naman.
Meron?
Alanganin.
Alanganin.
No? Tapang.
Ay, tapang.
Yes. So guys, pandawin natin isa dito. Uy!
Ay! Ano yan?
Ay, may ahas!
Ay, ahas nga!
<laughs> Guys, may ayama! Tapos may ahas. Yung taki guys, ayun oh. Yung parang ahas dagat guys.
Ala!
Ay, may ayama. Pero swerte pa rin tayo. <laughs>
Dito nga guys sa puntong to, isunod-sunod na rin yung mga nahuhuli naming alimango. Hindi nga lang guys ganun kalalaki pero mga average size na rin sila at pwedeng pwede na rin guys nating i-food trip yan. Dito nga guys sa tinaan namin na twenty-six piraso ng mga panak, kaya nakahuli nga pala guys ay nasa fifteen piraso, kaya okay na rin. Ang kilo nga pala guys ng mga alimango dito sa lugar namin ay three fifty lang, tapos yung matataba guys ay four hundred. Diyan ba guys sa lugar nyo, magkano ang kilo ng mga alimango? Paki-comment naman.
Guys, napandaw na natin lahat. At aalis na natin sa ano. Yun! Ito yung isang huli natin guys, oh.
Laki ng isang yan, oh.
<laughs> Swerte, malaki-laki itong isa na to. Ayos.
Next, ito pa yung sunod, oh.
Grabe.
Ito yung sunod.
Alisin natin guys lahat ng mga ano, mga ayama. Ang mga nandito.
At dito na nga guys, isa-isa ko na rin nga pala guys tinalian yung mga alimango natin na nahuli dito. Medyo mag-iingat nga lang guys tayo kasi napakatalas ng sipit.
So ayun guys, ito na yung mga nahuli natin. Grabe oh. Medyo mga hindi siya ganun kalalaki guys. Average size lang siya pero grabe sobrang sarap niyan guys kasi napakatataba niyan. Kasi nahuli guys natin to sa wild, hindi sa palaisdaan.
Hey!
Sa labas guys ng palaisdaan natin nahuli yan. Kaya medyo mataba yan. At guys, dahil may opening kami ng basketball ngayong araw, hindi namin to maluluto.
Luluto!
Kaya bukas na lang guys natin to lulutuin at puputripin. So ayan, kita-kits na lang ulit tayo guys bukas. Let's go! Bye-bye!
Bye-bye!
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>